Kumusta mga kaibigan? Ngayon, pag-usapan natin ang isang realidad na minsan masakit tanggapin. Na-experience nyo na ba yung pakiramdam na parang mas na-appreciate ang isang tao kapag wala na siya? Isipin mo, kapag buhay tayo, minsan simple lang ang kinakain, 'di ba? Pero pag nawala tayo, saka pa iluluto ang pinakamasasarap na pagkain. O kaya, kapag kailangan natin ng tulong, mahirap makahanap ng willing, pero pag wala na tayo, ang daming gustong tumulong, handang gumastos pa. Minsan, kahit pamilya, di tayo madalas makasama, pero pag nawala, biglang kumpleto, parang reunion pa nga. At ang bulaklak, bihira nating matanggap habang buhay pa, pero pag wala na, saka pa bibilhan ng mamahalin. Nasaan sila nung kailangan natin? Pero heto ang twist, hindi ito para malungkot tayo. Ito ay paalala na habang may oras pa, habang nandyan pa ang mga mahal natin, iparamdam natin sa kanila ang halaga at pagmamahal natin. Huwag nating hintaying huli na ang lahat. Ipakita na natin ngayon ang ating pagmamahal at pagpapahalaga, dahil ang bawat sandali mahalaga. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo,